Mapagpalang araw po. Ah, gabi po pala, sorry. <laughs> So, ulitin po natin. Mapagpalang gabi po sa ating lahat or araw po kung saan man po kayo nas, ah, naroon mga kapatid. Ang Ate Melay po ulit ito. And so ngayon po is it's Thursday. Off po natin bukas. So, tagal po natin hindi nakapag-vlog. Ayan nga po, naputol <laughs> kasi may dumating. Yan, ah, today is Thursday po. And then bukas po is off po natin. And luckily po, inimbitahan po tayo. So, mamaya po mga kapatid, may lakad po tayo. Ay, may pupuntahan po tayo. And makikita nyo, ma, pa, ah, familiar po din kayo sa mga taong ano, nandun po sa pupuntahan natin. And then, makikita nyo rin po kung sino po nag-invite sa atin. So, see you po! Mga kapatid. So, ready na po ang Ate Melay. Tadaan! Yes, nakapaa po ako. So, ready na tayo. On the way na tayo pupunta dun sa ating pupuntahan. Yan. So, mag-abaya lang po muna ako, ha? Yan. Nasa sasakyan na po tayo mga kapatid. Along the way na po tayo. As usual po, Kuya Randy po ang driver. At ang ating Ate Jen. Saan ka na, Jen? Hindi kita makita yan. <laughs> Pagpasensya niyo muna, <laughs> medyo madilim. Nasa daan po kasi tayo. Tsaka ngayon is, ano oras na? Nine. Ah, nine o'clock na po. Yan. Nasa daan po tayo. May sundin lang po tayo ng isa si Kuya Roran po. Then, diretso na po tayo sa ating destinasyon. <laughs> Sige po. Yan. Medyo madumi po yung aming windshield. Sa daan na po tayo. Sandali lang po tayo saglit. Yan, hello po lahat sa ating mga viewers, sa mga kapatid po natin. So, ngayon po, dahil unwinding tayo, ipapakita ko po sa inyo yung place kung nasan po tayo. Ah, kung maalala nyo, same place din po siya nung last po na pinuntahan po natin, pero sa kabila po siya. So, dito, kung doon po walang bed, pero may sala set sila, dito may bed naman po. So, for now, nasa bedroom po ako. So, iikot ko po kayo kung saan po tayo. Okay? So, yan po yung bed. O, diba? Ganda ng bed. Lakas makamayaman. Tapos, meron din po siyang dalawang chair. Dalawa po yung chair. Yan po, may flower din po. Ganda ng flower. Tsaka, especially yung curtain. Appreciated ko talaga. Yan siya. Diba? Tapos yun po yung pinto. Yan po yung dresser. Kita po ang Ate Melay kung gaano kataba. <laughs> Yan po, yung dresser po nila. Ganda. Yan po siya. Yan. So, nakalakad po sa lamig. Nalabas siya. Ganito po siya. Oh, paano Yan. Ha? Pasok po, ganyan. Tapos, ito po yung bathroom. Bathroom po natin. Pasok po tayo sa bathroom. Yan. Meron po tayo shower. O, diba? Ganda ng shower? Tsaka, yan. May pang-cleaning pa. <laughs> Okay. So, yan po siya. Kita niyo po ako doon sa ano. Then, punta po tayo sa sala. Po yung sala, yan po si Snow. Naiwan po ng kanyang mami. Hinantay pa si mami, so yakap-yakap po niya yung bag nila. Aburido po yung ano, aburido po yung bulinggit namin. Then, yan po yung T V. Kapag pasensya niyo na po yung mga gamit, kasi <laughs> nandun po lahat yung mga gamit. Talaga, tinambak na lang po namin yan. Hindi po basura itong nandito. <laughs> Kumot po yan. Tsaka, ito po yung, oh, di ba? May malaki silang ref. Eh, tsaka yung kitchen. At, oh. Tsaka meron po kami food. Oh, di ba? Mag-inggit ako. Yan! May Jayco! Jayco po donut yan. Sarap. Yan po, Jayco. Tapos, may kaming melon na matamis. Yan! So, Snow! Yan po si Snow. Pakilala ko po si Snow sa inyo. Yan po si Bulinggit namin, si Snowbell. Yakap-yakap po niya yung bag ng kanyang mommy at daddy po. Iniwan siya saglit kasi may sinundo lang po. Yan. Kawawa naman siya. So, we're going outside. Let's see kung ano po meron sa labas. Yan po. As usual, meron po tayong pool. Yan po. Swimming pool tayo at hindi ko po alam kung saan papapasok. Ay, sarado pala. Ano ba to? Ano ba to buksan? Ay, hindi ko po, hindi ko po siya alam buksan. Yan po, may veranda. At saka pool. Yan. Yan. Yan po yung mga kasama po namin. Yan po, doon po kami kumain kanina. Kung nakikita niyo po. Yan, ang Kuya Mel. Tapos, diba? Yan siya. O, diba? Sosyal lang ang kanta namin. Yan po yung bathroom sa labas. At saka yung nakikita niyo nakailaw is, ano po siya, kitchen. So, tingnan po natin. Yan po yung kitchen. Hmm. Yan po yung kitchen nila. Pasok po tayo. Yan Po siya. O, diba? Kahit maliit yung kitchen, may meron siyang aircon. O, saan ka pa? Tapos yan po, o, diba, sosyalan ng kanilang lutuan. Although maliit siya, pero grabe naman yung amenities niya, pan high-tech. Yan. So, medyo maliit lang siya actually. Maliit lang. Mm-hmm. Yan, medyo maliit lang siya, pero fair naman. So, ito po yung gate. Silip tayo sa labas. Yan po, sa labas. <laughs> Wala, sinilip ko lang sa labas. Bigla si Kuya. Tapos, tignan niyo naman po ang ihawan. O, diba? Pangsosyalan po yung ating ihawan. Yan. Sana po ay meron pang baga ng kaunti. Yan siya. Yan po sila. O, diba? Yan po ang ating Scarlett. Palabas po siya. Ito po siya pag, ano, lalakad po. Diba? Sosyalan pa yung lakaran. Buhay na buhay po yung mga damo. Yan. Yan.
Dito ka dumaan. Init naman yan.
Galing naman ang boses niya. Parang siya yung ano, si kumanta.
Pala. Si ate mo
Ayan po. Ayan ang Ate Scarlett at saka Ate Jen. Unwind po kami kasi burnout sa work. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga food. Yan, dami namin food, no? Diba? Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa food. Mamaya ikot ko po kayo sa, ano po, Dito sa loob kung saan kami. Tinawag po itong istirahan dito sa Riyadh.
Kasi si Kuya Rani daw. Kasi tayo yung isa.
Ewan ko sino. Bisita ng Kuya Rani mo.
Ba't ate?
Ayan po yung mga food po natin. Yan, may dinakdakan po tayo.
Tingnan mo, tingnan mo, Star, oh.
Yan.
Oh, yung hotdog ni Kuya Rani.
So,
Alam mo, ate, ba't kasi nilagay mo dyan?
ay, bakit ako? Hindi mo man sinabi. Hindi ko maalam yung pinagbibigay mo.
Hinahanap ko ang hotdog.
Ayan po.
Tingnan ko na itong ano.
Eh, sarap, sarap.
Nasi ko.
Ayan.
Nasa dinakdakan.
So, mamaya ikot po tayo. Tuloy po kayo. Ayan. Ayan si Snowball. Ayan, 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 ayan. Si Snow. Aburido si Snow. Hinanap yung nanay. Ito po yung food natin. May food po tayo. Aha. Yan po. Pansit. Yan. Saka po may salad. Tapos, yung food po ng Saudi. Yan. Aburido nga siya, hinanap yung motherhood. Yan. Saka yung salad. Tapos ito. Tapos yan. Meron po tayong dinakdakan po. Saka melon. Ano pa yung isa? Meron din tayong sabaw. Oh, pinapaitan ni Mel. Wow, sarap. Sarap. Ah, dami po natin food. Dami-dami food.
Yung gas and tilapia.
Ah. Oh, meron pa pong bangus at tilapia inihaw. Inihaw. Inihaw, inihaw.
Hindi ka mo eh, dito yung ayan, ganun.
Mm.
Dito yung gas dito sa
Sarap. Ay, sarap sa suka. Mm-mm.
ay, parang may skin lang. Ano yung
Ah, oo, papaitan. Nasa cottage po kami. Ganyan po tsura ng cottage. Meron po siya apat. Imbis pa pala ipamumula po ng ilong ko. <laughs> Para po si Dudog. Yan. Tutulog na po tayo. As you can see, tulog na po ang Kuya Rani. Tutulog na po lahat. Patay na po yung ilaw. Yan. Ikot po kayo. Ay, even though po dun sa kabila. Yan po. Yan. Tulog na lahat sila. Tulog na po yung mga tao. Yan. So, balik po tayo doon.
So, good night po. Bukas po ulit. Tingnan na po natin kung ano ang uh, aftermath po ng ating lakwatsa at saka ang winding. Bye-bye!
Amen. Picture lang. Si Ate Carmela magpipray, ma'am.
Yan, si Snow, kawawa. Inantay po niya yung nanay niya. <laughs> Morning po sa lahat. Bagong gising po. So, umaga. Papakita ko po sa inyo <laughs> yung buong ano. Kasi, uh, umaliwanag. Yung last video po natin is diretso po siya gabi. So, bibidyo po ulit natin siya ng umaga para po mas maliwanag. <laughs> Okay. Bye. Yan po yung bed. Higaan po namin, tatlo po kami natulog. Ito yung mga gamit. Yan. Daming gamit. Yan. Diba? Cleaning time. <laughs> Linis na po tayo.